Ito ay isang kwento ng isang matagumpay na negosyante at ng kanyang anak na nagnanais na sundan ang yapak ng kanyang ama. Ating tuklasin kung ano nga ba ang ibinunyag na lihim ng isang lumang bisikleta at kung ano ang kaugnayan ng kwento sa isang bahaghari na siyang naging halimbawa natin sa aral ng videong ito. Noong unang panahon, may isang tanyag na negosyante na pinaniniwalaang isa sa pinakamatagumpay at pinakamayaman na tao sa bansa. Siya ay nasa larangan ng pagnenegosyo. Ito ay si Mr. Gonzales, ang founder at CEO ng nangungunang motorcycle at bicycle company sa ating bansa. Bukod dito, may ilan din siyang pinagkakakitaan tulad ng real estate, restaurants, at mga iba pa niyang investment sa ibang negosyo at institusyon. Si Mr. Gonzales ay may iisang anak na lalaki. Siya ay si Clifford, isang mabait, mapagkumbaba at napakamasunurin. Siya ay nag-aaral sa isang prestihiyosong unibersidad sa Kapitolyo ng bansa. Ito ay sa Maynila. Idolo nito ang ama at bata pa lang ay pinangarap ng maging negosyante. Kaya naman napagdesisyonan niya na siya ay kumuha ng kursong Business Administration sa kolehiyo. Tuwang-tuwa naman ang kanyang ama dahil bukod sa nais nitong sundan ang yapak niya, siya ay lumalaking mabuting tao at may pangarap sa buhay. Sa wakas, dumating din ang graduation ceremony ni Clifford. Napakasaya ng mag-asawa, lalong-lalo na ng kanyang ama. Lingid kasi sa kaalaman ng nakakarami, hindi ito nakatapos sa kolehiyo dahil sa kahirapan at nag-focus na ito sa pagnenegosyo. Kaya siya ay nagagalak ngayon na naisakatuparan ng kanyang anak ang pangarap nito at pangarap niya rin dito. Pangarap na hindi niya natupad sa kanyang sarili. Sa wakas, Papa, nakagraduate na ako. Ako ay hindi na makapaghintay na maturuan niyo kung paano magpalakad ng negosyo. Ito ay ayon sa kasunduan nila ng kanyang ama na hindi siya mangengialam sa negosyo nila hanggat hindi pa siya nakatapos sa pag-aaral.
Tanggap at sang-ayon naman dito si Clifford. Naiintindihan niya na bihira lang ang katulad ng kanyang ama na kinayang magtagumpay sa larangan na ito sa kabila ng kakapusan nito noon, dahilan para hindi makapagtapos sa kolehiyo. Isang araw, tuwang-tuwa si Clifford dahil sa mag-uumpisa na. Mag-uumpisa ng turuan siya ng kanyang ama sa pagpapalakad ng kanilang negosyo. Ang araw na matagal niya nang pinakahihintay. Saang branch kaya kami ngayon pupunta? O ipapakilala kaya ako sa mga investors at board of directors? O kaya naman baka sa opisina kami mag-uumpisa ng papa? Nasasabik na sambit ni Clifford. Sumakay ang mag-ama sa isang magarang sasakyan na pagmamay-ari nila. Sila ay pinagmamaneho ng kanilang family driver na si Mang Domeng. Habang nasa daan, tahimik ang matandang negosyante. Kaya nahihiyang magtanong at walang kaalam-alam si Clifford sa kung ano ang gagawin nila at kung saan sila papunta. Pagdating nila sa kanilang destinasyon, may mga 3 oras din ang layo mula sa kanilang tahanan. Laking gulat ni Clifford na wala man lang ito sa mga hinala niya. Sila ay pumunta sa lumang tahanan ng kanyang ama. Ngayon lang siya dito nakapunta. Maya-maya pa'y pumasok ang mag-ama sa isang kwarto. Nilabas ng matandang negosyante ang kanyang lumang bisikleta. Maalikabok ito at kinakalawang na ang ibang parte ng sasakyan. Ito ang unang-una mong gagawin, wika ng founder ng sikat na kumpanya. Isasakay mo si Mang Domeng sa harapan gamit ang bisikletang yan at lumibot kayo sa lugar na ito. Bumalik ka sa akin pagkatapos niyan. Dahil sa lumaki si Clifford na masunurin at napakalaki ng tiwala sa kanyang ama, hindi na ito nagtanong at ginawa na lang ang sinabi ng kanyang idolong negosyante. Pagkalipas ng isang oras, bumalik si Clifford kasama si Mang Domeng.
Papa, habang nasa daan kami, gamit ang bisikletang yan, ay kinukutya kami ng mga tao. Yung iba naman ay tinatawanan lang kami. Bakit dalawa daw kaming sumakay sa isang bulok na bisikleta? Sigurado ay mabigat daw kami. Baka masira lang daw ito at masaktan kami kapag bumigay. Dagdag pa ng mga ito, Papa, habang sila ay tumatawa, ay wala daw kami sa katinoan. Wika ni Clifford. Dahil sa narinig niya, ito ang payo ng kanyang ama. Kung ganon, subukan niyo ulit na umalis gamit ang bisikletang yan. Ilibot niyo ulit sa buong lugar. Pero sa pagkakataong ito, ikaw lang ang sumakay at pumadyak habang sinasabayan ka ni Mang Domeng. Sa kalagitnaan, magpalit kayo. Siya naman ang sasakay at papadyak. Ikaw naman ang sumabay. Sabay higop sa kanyang mainit na kape. Umalis ang dalawa sa lumang bahay na pailing-iling. Sinunod ni Clifford ang instruction ng kanyang ama. Pagkalipas ng ilang sandali, bumalik din ang dalawa. Papa, tinatawanan ulit kami ng mga tao sa daan. Nung una, nung ako ang nakasakay, bakit daw pinapahirapan ko si Mang Domeng habang sumasabay sa bisikleta? May edad na raw siya at baka hindi niya kayanin ang pagtakbo at ang init ng araw. Nung nagpalit naman kami, ang sambit naman nila ay bakit niya daw ako pinapatakbo samantalang mukha daw ako mayaman at hindi dapat pinapagod o pinapahirapan. Ganun ba? Sagot ng kanyang kalmadong ama. Dahil dyan, ito ang pinakahuli mong gagawin. Pareho kayong maglakad habang hinahawakan nyo ang bisikletang yan. Huwag na huwag kayong sasakay kahit anong mangyari. Bumalik ka ulit sa akin, iho, pagkatapos nyong ikutin ang buong lugar. Opo, Papa, sambit ng inosenteng binata. Pagkalipas ng 2 oras, bumalik ulit ang dalawa. Si Clifford ay naghihingalo habang sinasambit ang mga katagang ito. Bakit ganun, Papa? Inaasar ulit kami ng mga tao. Para daw kaming mga baliw. May sasakyan naman daw kaming dala, pero bakit naglalakad kami at hindi ito sakyan? Wika ng pagod at nagtatakang anak.
Hindi ko na alam kung anong gusto at nais nila, Papa. Kahit anong gawin natin at iutos nyo sa amin, ay ayaw pa rin nila at meron silang sinasabi. Dagdag ni Clifford sa kanyang ama. Tumawa ng napakalakas ang kanyang ama na animoy parang inaasahan na nito na ganun nga ang mangyayari. At sinambit ang mga salitang ito. Yan ang dahilan kung bakit tayo nandito ngayon. May mga pangyayari sa mundong ito, anak, na hindi kailanman itinuro sa eskwelahan. Gusto kong ipakita sa iyo, maranasan at masaksihan mo ang realidad ng buhay. Realidad na kahit anong gawin mo, may masasabi at masasabi sila sa'yo. Kung gusto mo na maging masaya sa buhay, lalong-lalo na ang maging matagumpay sa pagninegosyo, kailangan matanggap mo at masanay ka na hindi lahat ay matutuwa at maniniwala sa iyo. Gawin mo lang kung ano ang pinaniniwalaan mong tama at binubulong sa iyo ng iyong damdamin. Yun ang susundin at gagawin mo, hindi ang sinasabi ng ibang tao. Kasi kahit anong gawin mo at maging desisyon mo, panigurado may masasabi pa rin sila sa'yo. Yang bisikletang yan, malaki ang utang na loob ko dyan. Kaya nakasilid pa rin ngayon at hindi ko pinapatapon. Dahil yan ang gamit kong nag-umpisa sa pagnenegosyo. At dahil dyan, kaya ko narating ang kinalalagyan ko ngayon. Sa madaling araw hanggang mag-umaga, gamit ko yan sa pag-iikot ng tinitindang mainit na pandesal. Pagkatapos nun, hanggang hapon ay kasama ko yan para ubusin ang nilalako kong nahiwang hinog na mangga. Sa gabi naman, nagtitinda ako ng balot sa pamamagitan pa rin yan. Ang bisikleta din yan ang testigo at nakarinig sa napakadaming negatibong komento sa akin ng mga tao na wala akong mararating sa paglalako, na hindi ko raw kakayanin magtagumpay dahil mahirap lang akong pinanganak at hindi ako nakapag-aral. Hindi ako naniwala at nagpatinag sa mga sinasabi nila.
Hanggang sa awa ng Diyos, nakaipon ako gamit ang lumang bisikleta na yan at nag-umpisa ng bagong negosyo. Inumpisahan ko sa maliit. Ito ay sa pagkukumpuni, paggawa at pagbebenta ng mga bisikleta hanggang sa naging motorsiklo. Motorsiklo at bisikleta na nagustuhan ng masa. Labis na natuwa si Clifford sa naranasan nito ngayon, sa aral na napulot niya sa kanyang ama at sa lumang bisikleta. Mga kaasenso, ang buhay ay parang isang bahaghari na kung walang dumaan na ulan o kahit ambon man lang ay hindi ito lalabas at hindi mo maaaninag ang kagandahan na hatid nito. Kaya kung meron kang bashers, haters, non-believers at naysayers na hindi naniniwala sa'yo, magpatuloy ka lang dahil ang mga yan ang magsisilbing ulan para lumabas ang magandang bahaghari na nakalaan sa iyong kapalaran. Naway marami kayong napulot na aral sa video natin ngayon. Kung nagustuhan mo ang kwento, please click subscribe and hit the notification bell para lalo pa akong ma-inspire at gumawa pa ng maraming mga video na magugustuhan mo. Muli, ito ang inyong kaasenso, Glenn Tenorio. Maraming salamat po.